Hindi nga matanggap ni Hazel ang nangyari sa kanyang anak na si Jessica at lubos niyang sinisisi walang iba kundi itong si Colleen. At kahit ipagtanggol na nga ni Manuel ang kanyang anak na si Colleen na hindi magagawa ni Colleen ang pinagbibintang niya, ay hindi naniniwala si Hazel sapagkat huli niya nakita nga magkaaway ang dalawa.
At dahil
Na nga sa kanyang matinding galit din sa pamilya Cruz ay talaga namang pinaninindigan niya ang sarili niyang narrative kahit wala pa siyang solid evidence. Kahit pinayuhan pa siya ng kanyang abogado na hindi niya basta-basta gagawin ang bagay na yun. Lalong-lalo na at wala siya sa mismong pangyayari. Pagdating niya doon, nangyari na at natumba na nga itong si Jessica. Hindi na mismo nakita. Ayon sa kanyang abogado, hindi po pwede magpadala na lamang siya sa kanyang matinding galit at emosyon. Kailangan pa rin ng sapat na ebidensya at solid na ebidensya na magtuturo kung talagang si Colleen ang may pakana ng lahat. Sa kabilang banda, may stress naman ng husto itong si Manuel matapos ngang tuluyan siyang ipagtabuyan nitong si Hazel dahil nga sa sinisi ni Hazel ang kanyang anak na si Colleen. Hinding-hindi rin pinayagan ni Hazel na makalapit maging ang mga anak nga, mga ibang kapatid nga nitong si Jessica.
dahil sa
Sa mga sunod-sunod na stress na dinaanan nga nitong si Manuel, makikita nga siya ng kanyang doktor na tila nananamlay. Kaya naman agad siyang pinayuhan ng kanyang doktor na kung gusto niyang humaba pa ang kanyang buhay ay dapat iwasan na muna niya ang mga stress dahil masila ng kalagayan niya. Baka magulat na lamang siya isang araw ay susunod na nga siya sa kanyang anak na si Jessica. Samantala, hindi naman sinasadya ni Felma na marinig ang usapan nga ng doktor at nitong si Manuel. Awang-awa siya sa kalagayan ni Manuel. Gusto niya itong tulungan at gusto niyang mabawasan ang stress na nararamdaman ni Manuel. Alam niya na makakatulong kay Manuel ang makita at makasama nga ang kanyang anak na si Jessica sa huling mga sandali nito sapagkat siya ang ama nito at may karapatan siya. Kaya naman, para nga hindi na siya ma-stress ay si, si Felma na nga ang nag-initiate. Pumunta siya sa naturang lamay nga ni Jessica. Alam niyang hindi siya welcome doon dahil malaki din ang galit sa kanya ni Hazel. Ngunit nilakasan niya ang kanyang loob alang-alang sa kanyang dating asawa na ito nga ang si ang iniisip lamang niya ang kalagayan at kung papaano umayos at mapabuti ang uh, pisikal na katawan nga nitong si Manuel. Naisip niya ito ay makakatulong sa kalusugan ni Manuel at para maging kalmado na siya at maiwasan na rin sobrang pag-aalala.
ang sobrang
Batid kasi ni Felma na nakakaapekto na rin sa kanyang kalusugan. Hangad kasi niya na mapaayos at bumalik na nga sa dating lakas itong si Manuel. Kaya naman, kinausap niya itong si Hazel. Hindi para sa kanyang sarili, kundi para na lamang kay Manuel. Maawa siya. Tutal, ay ama naman ito. Ang gustong mangyari nga nitong si Felma ay hayaan nga na makasama sa huling sandali nga itong si Jessica nitong si Manuel nang sa ganun ay mapanatag siya.